Ganito po ang aming ginagawa araw-araw sa aming manukan, mga pre. Alas 7 ng umaga at alas 4 ng hapon po kami nagbibigay sa kanila ng patuka. At pagkatapos natin silang pakainin, mga pre, ugaliin po nating linisan ang kanilang lagayan ng tubig para po hindi makontaminate at palitan natin araw-araw para mapanatili nating malusog at maganda ang pangangatawan ng ating mga alagang manok. At nagbibigay din tayo ng Egg 1000 ng Battlecock Livestock Product, mga pre, para tuloy-tuloy ang produksyon ng kanilang pangingitlog at nakakatulong ito upang mapataas ang fertility ng kanilang mga itlog. At pagkatapos nilang kumain, mga pre, mag-harvest naman tayo ng kanilang mga itlog. Meron tayong limang itlog na nakolekta dito sa unang brooding pen at dito naman tayo sa pangalawang brooding pen. Ito po lahat ang nakolekta natin ngayong araw, mga pre. At sa mga nagtatanong naman kung ilang days kami bago mag-load ng itlog sa aming incubator, every week po kami naglo-load ng itlog sa aming incubator, mga pre. Ang ginagawa po namin, kinokolekta po namin ang mga itlog araw-araw at pinupunasan po namin ng malinis na basang tela para masigurado nating malinis ang mga itlog. Saka namin binabalot ng papel ang bawat isa. Ito po pala ang na-harvest natin sa loob ng 2 araw, mga pre, at ilalagay natin to sa chiller ng ref sa may lagayan ng gulay. Yan po ang ginagawa namin, mga pre, para hindi mamatay ang similya sa loob ng itlog at para makaipon ng maraming itlog saka namin ilo-load sa incubator. Yun lamang po, follow for more, mga pre.